Hindi mo ba kayo naniniwala na sa amin po, sugo po namin kinikilala si Manalo po, yung sugo po namin sa huling araw? Hindi ko kayo naniniwala na siya ay anghel na ang kalagayan niya ay tao? Hindi kayo naniniwala.
Wala sa Bibliang anghel na kalagayan ni tao.
Wala po nun sa Biblia?
Wala.
Meron po ako nabasa.
Tingnan mo, hindi, wala.
Meron po, papakita.
Kahit may mabasa ka, tiyak na tiyak ko mali ang pagkakaintindi mo.
Sige.
Alam mo kung bakit? Huwag ka magagalit, ano kapatid?
Sige lang, sige lang.
Kasi, hindi naman natin dapat pag-usapan ngayon yung paniwala mo eh.
Sige po.
Ang dapat natin pag-usapan yung paniwala ko kasi kahit matagal mo nang pinaniniwalaan yan, baka sakali, eh, makita mo yung gusto kong sabihin. Pero yung sasabihin mo, nakita ko na yon. Actually, may hawak na ako nung mga ano na yun eh, pasugo.
Pasugo.
Alam ko na yon. Hindi mo na dapat paliwanag sa akin. Eto, ang sabi ng Biblia, kung sino ba ang mga anghel, basa.
At sinasabi niya tungkol sa mga anghel, yaong ginagawang mga anghel niya ang mga hangin, hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod
Tungkol. Oh. Yung mga anghel niya, ginagawa niyang mga anghel niya ang mga hangin. Tapos ang sabi niya, hindi ba silang lahat, yung mga anghel, ay mga espiritong tagapaglingkod? Pwede lahat ng anghel ay espiritong tagapaglingkod na
na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng magmamana ng kaligtasan.
ang mga anghel, mga sinugo upang mga espiritong tagapaglingkod na sinugo upang maglingkod sa kapakinabangan ng magmamana ng kaligtasan. Yun ang mga anghel. Eh, mga espiritu yun eh. Eh, paano magiging anghel si Mr. Manalo? Hindi naman siya espiritu.
Paano itong may talata lang ipababasa ko lang sana.
O, sige, pabasa natin.
Yung
Apokalipsis
hindi po, 12, hindi, sandali. 13:21 ng hukom. 21.
13:21, hukom. Basa.
21. Ngunit hindi na napakita ang anghel ng Panginoon kay Manoa o sa kaniyang asawa. Nang magkagay na alaman ni Manoa na siya'y anghel ng Panginoon.
Oh.
Di kinapit to sa kanya yung salitang anghel bilang tao siya. Di kinapit to sa kanya yung salitang anghel na may kalagayan siyang tao, ngunit ang tinawag sa kanya anghel ng Panginoon.
Hindi. Anghel talaga yung napakita kay Manoa.
Spirit, di ba tao si Manoa?
Ha?
Tao si Manoa?
O tao si Manoa. Siya nakakita ng anghel.
Pero,
Hindi naman siya yung anghel eh.
napakit, sige, pakita ulit ito, hindi ko lang.
O, tinan mo, ulitin natin, ha?
Tama, tama.
Ulitin natin.
Hindi ko lang napakita eh. Sige.
Basahin natin.
Ngunit hindi na napakita ang anghel ng Panginoon kay Manoa.
Oh, kita mo. Eh di hindi si Manoah yung anghel, kundi yung nagpakita sa kanya, yun ang anghel ng Panginoon. Hindi si Manoah.
Yung katuloy niya po na, kung gayon nalaman ni Manoah na siya ay anghel.
Oh, tuloy natin, tuloy.
Sige po.
Nang magkagayoy, naalaman ni Manoa na siya'y anghel ng Panginoon.
Di ba?
Hindi siya yun. Yung siya, the pronoun siya is referred to the angel which was seen by Manoah. Hindi sa kanya yung siya na yun. Ah, babasahin ko ha.
Hindi ko pa ito na ano sa mga ministry. Hindi ko pa ito na ano
Kana, kana, kana. Papakita ko lang yung English, yung English.
Sige. Iba ko ito sa niya.
But the angel of the Lord did no more appear to Manoah and to his wife. Then Manoah knew that he was an angel of the Lord. Tamo? Yung nagpakita sa kanilang dalawa ng kanyang asawa, yun ang anghel ng Panginoon, hindi si Manoah mismo.
Yung siya o na tinutukoy ang anghel.
Referred to the angel yon, hindi yung pronoun na yon is referred to the person that have shown himself to Manoah and his wife.
Kasi nagsusuri lang ako kasi bigla, nabasa ko yan.
Oo, hindi naman masama yun.
Ah, nabasa ko lang.
Yun, hindi
Ang pag-analyze ko po kasi, yung tinatawag yung logic, na ang sa pagkakaalam ko po, ang anghel ay mas mataas ang kalagayan kaysa sa tao. Ay sabi po kasi ng mga iglesia ni Manalo, si Manalo raw ay anghel ang makita sa sikatan ng araw at si Kristo daw ay tao. So sa makatwid, lumalabas, presumably, lumalabas na si Manalo mas mataas kay Kristo. Hindi po ba mali yung mga ganong mga paano na iglesia?
Sa paniniwala po ng iglesia ni Manalo, ang anghel mas mataas sa tao. Paniniwala po nila yun. Pero sa kasamaang palad, hindi po yun ang nasa Biblia. Ang anghel, mas malakas at makapangyarihan sa tao. Pero hindi siya mas mataas sa tao. Ang anghel po, tagapaglingkod ng tao eh. Human servant po yun eh. Pakinggan niyo po sa 1:7 at 14 ng Hebreo.
At sinasabi niya tungkol sa mga anghel, yaong ginagawang mga anghel niya ang mga hangin, at ang kanyang mga ministro ay ningas ng apoy.
Yan, yung mga anghel, Parang hangin yun eh. Espiritu kasi yun eh. Ano ba ang tungkulin ng mga anghel sa 14?
Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga magmamana ng kaligtasan?
Eh, mga anghel po, mga espiritong naglilingkod sa mga taong magmamana ng kaligtasan. Kaya ang tawag nila, Anghel de la Guardia eh. Guardia yan eh. Kayo po mag-isip na nakita kang security guard, binabantayan ng bangko. Alin ang mataas, yung security guard? Guardia lang yun eh. Mas maimportante yung nasa loob na binabantayan niya, hindi ba? Kaya yung paniwala ng Iglesia ni Manalo na ang anghel mas mataas sa tao ay mali. Actually, ang anghel po ang hahatol, tao eh. Yung taong banal, yung taong magiging dapat sa Diyos, sila ang hahatol sa anghel eh. Unang Korinto 6, versikulo
2.
O hindi ba ninyo nalalaman na ang mga banal ay magsisihatol sa sanlibutan?
Tuloy.
Hindi ba ninyo nalalaman na ating hahatulan ang mga anghel?
Ayan, hindi nyo ba alam na ating hahatulan ng mga anghel, sabi ni Pablo sa mga Kristiyano sa Korinto? So, ang magiging tagahatol ng anghel, yung mga Kristiyanong maliligtas eh. Paano mas mataas yung anghel? Eh, ang anghel ay hahatulan. At umaamin naman po yung anghel eh. Yung anghel na nagpakita kay San Juan ng mga pangitain sa Apokalipsis, lumuhod si San Juan para sambahin niya yung anghel. Pinigilan siya ng anghel. 22:8 ng Apokalipsis.
At akong si Juan, ako ang nakarinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita, ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinasabi niya sa akin, ingatan mong huwag gawin yan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Sumamba ka sa Diyos.
Ayan. Huwag mong gawin yan. Ayaw nung anghel na sumamba sa kanya si... Ayan, pare, hindi tayo tinuturuan nung nasa Biblia eh. Pinapasamba pa tayo sa anghel. Ewan ko rito kung meron dito sa Bulacan na ang patron ni si San Miguel. Yun. Pinasasamba tayo sa anghel ng pare. Sa Biblia, bawal sambahin ang anghel. Sabi nung anghel kay Juan, sumamba siya. Huwag mong gawin yan. Ako rin alipin. Kapwa mo ako alipin. Kaya po, hindi tayo maliligtas pag sumamba tayo sa anghel. Kolosas 2:18.
Sino man ay huwag manakawan ng gantimpala sa inyo sa pamamagitan ng kusang pagpapakababa at pagsamba sa mga anghel.
No, mananakawan tayo ng gantimpala pagka magpapakababa ka at sasamba ka sa anghel. Meaning, hindi talaga mas mataas ang anghel sa tao. Mas malakas lang sila dahil espiritu sila.
Malakas ang kanilang kapangyarihan. Pero sa hierarchy o sa bahabahagdan ng importansya sa paningin ng Diyos, ang tao po ang kasunod. Sabi ng Diyos kasi, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. So, immediately after God, tao kasunod, hindi anghel. Yun po yan.
Okay na po yun.